Ibinahagi ngayong araw ng Philippine Army ang kanilang mga nakahanay na aktibidad kasabay ng kanilang pagdiriwang ng ika-127th Founding Anniversary sa pagpupulong na pinangunahan ni Lieutenant General Roy Galido, Commanding General ng Philippine Army, kasama ang media. Ipinakita niya ang iba't ibang pagsasanay sa o nagagawin nila ngayong buwan ng Pebrero hanggang sa mismong araw ng kanilang 127th anniversary celebration ngayong Marso 22, kabilang nga sa aktibidad ang PA Cyber Skills Development Fun Run, Healthcare Fair, Blood Donation, Combined Arms Training Exercise, o itong katihan at maraming iba pa. Ayon kay General Galido, layo ng mga nasabing aktibidad na ipamalas ang kakayahan ng hukbong katihan ng Pilipinas pagdating sa tungkulin nito na ginagampanan hindi lamang sa pakikipaglaban kundi maging sa panahon ng sakuna na nagpapakita ng bayanihan, pagmamalasakit at pagkakaisa.
This will test our capability to sustain the forces, especially in conflict, that we will have a matatag na hukbong katihan, malakas na kayang depensahan ang ating bansa. We will maintain our mandate to be able to protect our Constitution and the duly elected personalities based on our Constitution. We are professionals and we will maintain this professionalism.